Gagawin.
So how's Mark Herras nowadays after all the storm and the intrigue?
Now, I'm very, very, very busy with my second child.
Oh, daddy job, daddy goals.
Yes, tama. Kakapanganak lang ni Mrs. ng 25 eh.
Uh-huh.
Babae. So busy ako, busy kami. Pag wala akong trabaho, wala akong racket sa labas. Kasama ko yung babantay ako sa anak ko.
Ilan na yun? Pang ilan na yung baby mo?
Pangalawa.
Ah, pangalawa.
Ilang babies ba balak mo?
Okay na yun, boy, girl lang.
Ah, okay.
Magpapakapon na ako after that.
Anong name?
Ah,
<laughs> Gagayahin mo si ano ah.
Anong name ng boy mo?
Actually, nakita ko na ginawa ni Drew.
Si Drew. Si Drew.
Sabi ko, at hindi lang ako yung magpaplano rin pala.
ah.
At yeah.
Seryoso mo? Seryoso ba yan?
Oh, napag-usapan namin ni Mrs.
Bakit?
Ha? Mahirap magkaroon ng maraming anak. Totoo lang. Mahirap.
Pangilan na ba yung last?
Pangalawa.
Pwede man mag-control.
Eh, kung hindi makapag-control.
<laughs>
Pero ako yung safe kasi mahirap magkanak ng marami.
Aha, aha.
At the same time, mahirap ang buhay ngayon sobra. Lalo na ngayon, alam naman natin hindi stable ang showbiz. Hindi natin alam kung ano yung, di ba?
Mhm.
So, doon na tayo sa parang safety tsaka family planning.
Mhm.